Good afternoon, guys. Good afternoon. This is my first time na mag-prepare ng miracle fruit juice. Kasi gusto ko i-try. Kasi marami siyang benefits, diba? Sa diabetic, sa high blood pressure, sa immune system. Marami siyang benefits, guys, na ano, kaya nga tinawag siya na miracle fruit. So ngayon, meron akong isa bunga na natira na hindi nila inano, kumbaga hindi nila pinitas-pitas. So, ayan guys, piniprepare ko na, kinuha ko doon, piniprepare ko na, ganyan lang. Bibiyakin nyo, tapos kukunin nyo ang laman. Ang laman niya is, parang, ang laman ay, basta parang foamy, parang foam. Tapos, ayan, tapos, anuhin nyo hanggat maaari, liit-liitan nyo or maliliit ba, para pag iniluto nyo is madali lang, madali pagkadurog. Durog-durugin nyo ng kaunti. So, ayan guys, natapos ko na anuhin. Tapos, dudurog-durugin natin. Durog-durugin natin. Pasensya na kayo sa aking camera. I'm alone. Ayan. Para ano, walang piga, walang aalisin, walang i-extract. So, white yan, di ba guys? White yan. Maganda daw yung ang kulay ng balat is medyo brown-brown, kaya yan may maitim na sa gitna. Pero hindi yan sira. Dahil lahat yan, lahat mamaya mangingitim. So, ayan na. Pag nakakulo na siya, ganyan na siya lahat. So, tingnan mo na lang talagang itim na itim na yung mga sapal niya, yung mga foamy na yung kanina. Doon mag-aano, kukuha ng mga, magfo-form siya ng juice. Ganun, parang niluluto mo lang. Ang sarap guys ng lasa, ang sabi. So, and then, pipigain mo yun, i-separate mo yung sapal at saka ang kanyang extract. So, ayan na guys lahat ang nagawa ko. Ayan, piniga ko sa strainer bago sa cloth para salan-sala, wala talaga. Una muna strainer, tapos pangalawa ay cloth para salan-sala, wala ka talagang maramdaman na kung anong sapal na maliliit pagka iniinom mo. So, ayan na guys. Yung isang buo na yun na malaking malaki is hindi pa napuno ng 1.5 ang bottle. So, mas malamig, mas masarap. Parang wine siya. May taste siya ng red wine. Kaya, kumbaga herbal pero hindi mo mararamdaman na herbal siya. Ang sarap guys, ang sarap. Hindi dun pa sa masarap is yung benefits niya na makaka-control.
ng blood sugar at saka ng blood pressure. So, ayun lang guys ang pinaka-importante sa akin. Tagal ko na yung sinisearch, matagal ko na yung binubiew, matagal ko na ano. So, ngayon, it happened na nagkaroon ako. Nung dumating ako 5 years ago, nagpatanim pa ako. So, ayan na ang bunga ngayon. So, mula ngayon, pag makakita ko niya kung saan ang meron, so marami, ayun, bibili na ako at ako na lang mismo ang gagawa. Matrabaho din, marami rin process. So, ayan guys, tiyaga talaga. Kasi, synthetic medicine hanggat maaari, ayaw ko na. So, ayan guys, ang pag-process ng ating, ayan, yung mga mapipinong sapal, kaya sinasala sa cloth. So, ayan na guys, ang ating, ayan na, hindi na puno yung bottle na yan sa pag, nung inilagay ko lahat dyan. So, ginaganyan lang guys ng tela, ayan. Ganyan. Dahan-dahan para lumabas yung katas talaga niya, ang juice talaga niya. So, malinis na malinis yan guys, ang tela para maano natin. Diba? Isang ganyan, yung isang marami na yun. Tapon na yung sapal, tapon na yung balat pagkatapos. Of course, diba? So, ilalagay lang natin yan sa ang ganda nung pinagpigaan ng ano, <laughs> ng yung sa tela ba? Parang design, oh, you see? <laughs> Parang design ano. So, ayun na. Inilagay ko rin na doon, ilalagay ko doon sa ano, naglagay pa rin ako ng tela para sure na sure na wala talagang natitirang sapal o kahit alikabok pa yan. <laughs> Para pag ininom natin, wala talagang sasayad sa dila natin na mga ano. So, hindi, ayan, kailangan itaas mo yung tela para tumagas siya doon sa imbudo.
Ayan. Hindi na puno guys. Kailangan malamig na malamig. Hindi rin pwedeng haluan ng ice. Siguro kung i-ice mo, agad-agad iinumin mo. Pero ang sarap guys, parang wine. Parang may taste ng wine. More on yung parang pantay ang sweets niya at saka ang wine. Ang grape wine kasi is ano eh, kumbaga may aftertaste or may mapakla ka pang mararamdaman. Siya wala. Walang mapakla, walang mapait, walang aftertaste. Basta masarap siya. Sa lahat ng herbal na na-try ko, siya ang pinakamasarap. So, ayan guys, try natin. Ako, pwede na talaga akong magpagod na ako na lang ang magluto. O, ayan lang, ang isang buo. Ganyan kadami ang naano niya, ang na-extract niya. Yung isang buong yon, ganyan kadami ang na-extract niya. Ayan. Ayan ang sapal. Itatapon na yan sapal na yan. So, thank you guys for watching. Thank you. Marami ang benefits guys sa katawan, sa immune system, diabetic, sa kidney, sa high blood. So, inumin na natin guys. Bye!